Hello mga tol. Sa ngayong araw na ito mga tol ay gagawa po tayo ng hook para sa hipon mga tol. So ito po ay tinatawag naming stainless, kumbaga kawad mga tol. Ayan, numero 3 po ito mga tol. Ito po yung gamit natin para sa hook, para sa hipon. Ang gagawin lang po natin mga tol ay tutulisin lang po natin. Kaya meron tayong hasaan dito. Dapat pantay-pantay yung tulis natin mga tol. Pag matalas na at pantay na yung tulis niya mga tol ay ating po ay gagamitan ng long nose. Maganda yung bilog ng dulo yung mga tol, yung long nose na ibang klase, hindi katulad dito na klase na long nose. Kasi flat kasi ito yung mga tol, kaya hindi pantay yung pag-uma niya. Ganyan mukha mga tol. Oh. Kikita nyo ba mga tol? Yan. Ayusin natin mga tol. Dapat ano lang, hindi masyadong maliit lang. Para pag ano sa bunganga ng hipon mga tol ay talagang swak na swak. Ayan mga tol. Oh. Ayan. Dalawang klase kasi ito mga hook mga tol. Yung gagawin sana natin. Mamaya pakita ko sa inyo. Ito po ay para ito po ay mayroong lock. Yung kahaba siguro. Pwede na ito. Maganda, depende sa gamit yung mga to. Para pabilogin ito, para po sa maglagay kayo ng nylon. Sa akin, para bilog na bilog. Pako. Pako ang gagamitin natin para bilog na bilog.
Ako. <clears throat> Ayan na. Ayan. Tapos, ikutin natin mga tol. Mga tatlong beses. Tatlong beses. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan. Tatlong beses. Kailangan natin. Ayan. Medyo ipantay natin mga tol. Bali, ang sobra nito mga tol ay ating gawing lock. Yung sobra, itong sobra mga tol. Gawin po natin lock yan. Yan. Lock. Ayan. Yan ang itsura niya mga tol. Yan. Yan po. Ayan mga tol. Yan, natapos na yung ano natin. Hook para sa hipon. Balak ko kasi mga tol ay mamingwit ng hipon, kaya gumawa ko nito. So habang gumawa ko, eh, gusto ko lang ipakita sa inyo mga tol, para mayroon rin naman tayong bagong upload para po sa inyo. Actually ito mga tol ay dalawa po to yung nagawa ko. Yung isa oh, medyo malaki-laki. Yan oh, medyo malaki isa. Ayan. Mga tol, panghipon yan. Ito po yung lock niya mga tol. Pakita ko sa inyo mga tol. Yan. Pag maraming hipon sa inyo, ito lang gamitin niyo mga tol.
Hipon. Ayan. Ayan. So tapos na to tayo sa isa mga tol, ay gagawa po tayo ng ibang klaseng pamingwit ng hipon, yung simple lang. Ito po ay simpleng hook lang mga tol. Ordinaryong hook lang. Kaya itong klase na to naman mga tol ay iba naman to. Ganun pa rin, kasi pa rin yung ano natin mga tol, yung gamit natin. Mga tol, oh. Ayan. Ito. Pailan natin ng martilyo mga tol dito. Ayan mga tol, oh. Ayan. Bali dyan tayo magtali nito mga tol dito. Ayan, oh. Dito tayo magtali. So itatry natin ito mga tol.
Yan o. Kaya mga tol, ay kung bago po lang po sa channel natin mga tol, ay huwag na lang kalimutan mag-subscribe, like and share, at pagpindot rin po ng bell notification para lagi po tayong updated sa ating mga bagong upload na video. So ayan, tapos na po yung ating hook.